Pag-usapan lang natin real talk yung mga idol natin sa buhay episode four. Guys, tulad niya sabi na hindi masama umidolo, basta alam natin sa sarili natin na ang pag-idolo natin na hindi makakasama sa sarili natin o yung pang pagkatao natin. Kasi yung inidolo, kaya po natin inidolo kasi yung iba, yung ginagawa nila, yun din ang ginagawa natin at gusto natin din gawin. At yung mga pinakikita nila sa screen o sa T V o sa social media ay ah, talaga kaya yan na iduluhin. Kaya hinihina lang po, baka yung idolo natin uh, behind the scene, hindi po yun yung replika ng kanyang tunay na pagkatao. Dahil nakikita lang natin sa social media, nakikita natin sa ay yun. Behind the scene, alam po natin kanyang istorya o kanyang buhay para pag inidolo natin, tamang-tama na iidolohin natin. Kasi hirap na, inidolo pala natin eh. Hindi pa papag-idolohin. Kaya alamin po natin at siguraduhin natin na ang kanyang ng buhay ay kaya-ayang idolohin. Kaya ano pang inatin nyo? Idolohin ng tamang tao. At mag-follow and share. Salamat.